Welcome to our vlog! Tonight, matutunghayan nyo ang mga nagda-duster. Ayan sila, oh. Asan na ba yun?
Parang pag umihi ka kaya, meron eh. Umihi yan, ubad lahat eh. Hindi yung
May damit ka pa ano? Wala.
Ilan sila? Dalawang team lang.
Hindi ko alam eh kung ilang team. <laughs> Darling.
Ano? Mali ah.
Malupit.
De!
Swimming na swimming.
Hubarin mo na yung damit mo!
Duster yan, day.
Ayaw ko. Nadali tayo dun ah.
Tanggalin mo na kuya yung damit mo sa ilalim.
Ah.
Duster ba? Duster ang usapan.
Ano nangyari? Wala, kulang pa? Kulang. Ano ba yung unang laro?
Ang gulo sa ang usapan kasi kulang si team ni Jay, kulang yung team ni Dean.
Pang summer play ito naman. Dagdagan na lang.
Kaya nga.
Ano mangyayari?
Ano na lang, sub. Basta kahit tag-iisang sub.
Ang dami talaga natin, di rin tayo makakalaro ng maayos niyan.
Apat dapat talaga yan.
Hmm.
Di ano na lang ang iba.
Pwede naman sa likod. Tapos ano, sabihin ko sa timer, pabilis. Oo, oh, huwag mo na pa rin. Ako nga, oh, saya-saya ko.
O di, by ano, minuto, time agad para lahat makapasok.
May picture na yung picture.
Diga, lahat makapasok, pwede na yun.
May picture.
Para masaya.
Kaya nga eh.
<laughs> Lahat naglaro yung mga girls. Girl hours here.
Nilayasan ako.
Ti, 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 ti.
Ito, tingnan mo sila. Tingnan mo sila.
<laughs> Tama pa daw ba ang ginagawa?
Andito yata si ano? Wala ba?
Sino? Sino ba ngayon nandito?
Yung ano.
Tayo nga, ilan lang tayo, anim lang tayo.
Ba't ginawa nilang
Sana all may cleavage. Sa'yo to, di ba?
Hindi. Hindi yan.
Hindi mo to damit?
Ha?
Hindi mo to dress?
Hindi.
Ay, iba yan?
Kay ano yan?
Ha?
Kay kabila yan.
Nanay mo?
Kay ano, kay kuya, ano? Kay Kuya Bay. Kay Rachel. Ah, kay Rochelle. Rochelle, Rachel.
Ilan kayo lahat, be? Ilan kayo?
Oh, yan lang kami.
Anim?
Sali tayo, Day.
Anim?
Sali tayo.
Anim?
Sali tayo. 8, 7, 8.
Hindi dito ka na ba?
O yun, para solo tayong team tapos sila na magbubuo.
Buti nagdala siya ng ano. Buti nagdala siya ng ano, katim.
Oh,
Kasama.
mamaya na si Kuya Kyle kasi wala siyang dress.